Ogie Diaz may rebelasyon sa bagong boyfriend ni Liza Soberano na si Jeffrey Oh. Sa isang bagong rebelasyon mula kay Ogie Diaz, dating talent manager ni Liza Soberano, kinumpirma niya ang mga balita na may bagong boyfriend na ang aktres, si Jeffrey Oh, isang Korean-American entrepreneur. Ayon kay Ogie, matagal nang napapansin ang closeness nina Liza at Jeffrey, lalo na sa mga social media posts at events na magkasama silang dumadalo. Bagamat tahimik si Liza ukol sa kanyang personal na buhay, tila nagiging malinaw na mas lumalapit siya kay Jeffrey matapos ang mga pagbabago sa kanyang career at pag-alis sa pamamahala ni Ogie. Si Jeffrey Oh ay kilala bilang CEO ng isang media tech company at malapit na kaibigan ni Liza, lalo na mula nang umalis siya sa traditional showbiz management sa Pilipinas. Sa kabila ng kontrobersya sa kanyang career shift, mas pinipili ni Liza na panatilihing pribado ang kanyang personal na buhay. Ayon pa kay Ogie, masaya siya para kay Liza kung saan siya nagiging masaya, at binanggit din na karapat-dapat lang ang aktres na magkaroon ng kaligayahan, lalo na sa aspeto ng kanyang personal na relasyon. Sinabi pa ni Ogie na sana'y maging maayos ang lahat para kay Liza sa kanyang bagong relasyon at patuloy na tagumpay sa kanyang career sa international scene. Wala pang direktang pahayag si Liza Soberano ukol sa isyong ito, ngunit maraming fans ang sumusuporta sa kanyang bagong kabanata sa buhay at career. Bukod sa mga rebelasyon ni Ogie Diaz, marami rin ang napansin na aktibo si Jeffrey Oh sa pagsuporta sa mga proyekto ni Liza, lalo na sa kanyang international ventures. Madalas silang makita na magkasama sa iba't ibang events at collaborations, na nagpapatibay sa espekulasyon ng kanilang espesyal na relasyon. Maraming netizens ang nagpapahayag ng suporta sa bagong yugto ng buhay ni Liza, habang ang iba naman ay curious kung paano makakaapekto ang bagong romansa sa kanyang career path, lalo na sa kanyang hangarin na makilala sa Hollywood at iba pang international markets.